Lahat ng gusto ko, bilhin mo, ha? Oo, lahat na dyan. Eh, paano naman yung asawa mo? Kaya ako may magutom, hindi mo ko Sino ang kasama mo? Kaibigan ko lang yan. Paano nakabi ng mga anak mo? Tsaka naririnig ko kanina ang pinag-uusapan mo. Bago ni mo naman. Hindi mo nalang kanina Ano? pa ko yan? sino kasama ni tatay? Eh, di yung babae na yan. simula ngayon, wag mo na kilalaning yung tatay mo, ha? Tara na, lumabas na tayo mag Eh, Bago na tayong bahay ah. Buti na lang pinag-supervise tayo dito na kay Bibi. Sige na kaya ano ha. Madumi dito na kaya lang natin. Sabi. Bri. Sabi. Sabi. O anak, matulog ka muna saglit. Tinimising ko lang. Pangako ko pag mo no, may trabaho na ako. Apo. One hour later. One hour later. Ah, di ba ito, di ba yung ano, iniwala yung ka ng asawa mo? Ay, nabalitaan nyo rin pala. Oo, kasi nakita namin. Bakit ka ba iniwala ng asawa mo? Kasi nakita ko siya sa bahay, may kasamang babae. Baka pinagsawaan ka na rin niya. Okay lang yun. Basta ako nagiging mabuting din na hindi ninyo. Okay. Maka po Ay nasaan sin... na kayo si nanay? Kumakain na, tamalina, gugutom na ako. Sino niya? Diyan pa pala siya. Dami na, na. na nalalait sa akin. Pagkat nag-iwala lang kami ng ama mo. Naging mabuti pa siyang ama para sa akin. Di ba hindi naman? Sabihin, so, okay. nagugutom ka na ba? Nagugutom ka na ba? Hindi, maghahanap ako ng trabaho para mapakain ka. Diyan ka lang, anak, ha? Ay na tutulungan ko ng anak ni nanay. Ayos maging

Makalipas ang isang minuto at umuwi na nga siya. At siya ay nakuwi na. Oo oh, na Ano yan? Ano yan? Ano yan? sabihin mo yung pag-aaral mo